Ah, ipit to, no?
Kayong dalawa, ang tingin niyo?
Salamin.
Ano?
Dali, may nararamdaman ako may matigas.
Salamin na may...
Ah! Wallet!
Hindi, pencil at notebook yan.
Wallet!
Salamin
May
Hindi, ahas yan.
to?
papilo.
Bag!
May ballpen?
Ay, wait.
Ay, bubuksan ko na
Pencil at
Headband
nga lang.
notebook.
to, headband.
Huwag na, buksan lang. Wala.
Hula-hula pa eh. Buksan nyo na lang.
Ay, nagkapalit pa yun.
O, tingnan mo, headband.
Ay, mali. Hindi pala sa'yo yan. Ay.
Ay, may ganito pa?
Ay!
Headband din. Ay, belt!
Ano ka ba?
Oh, it's a belt!
Ay, regalo niya basura!
Ano ba?
<laughs> Nagregalo siya ng basura!
Nakakaasa.
Buti naisip mo wala akong belt.
Ano ba to?
Ah, salamin!
Nagkakalat tayo dito, Jasmine!
Suot ko na ha. Wala man to price tag, diba?
Sure na.
Price price.
Ano ba to? Basura yung
Price tag.
Wow!
regalo.
May parang electric fan ka pa.
Nakakahiya dito.
Parang ngayon ako nagbihis eh, no?
<laughs>
Nahiya naman ako.
Ano yun?
I-video.
Walang ka puro kalat.
Para hindi nyo agad mahulaan.
Hindi, nagkakalat ka lang.
Dalian niya, naubusan na ako ng memorya.
Oo, sen.
Yay! Thank
Ayan, may belt na ako sa wakas.
Thank you sa...
Ay, may panibago akong headband. <laughs>
Iniisip ko kasi ano yung four-letter na yon. Ano ba yon?
Ayoko sirain yung phone.
Ano ba yung four-letter na gift na gusto mo?
Cute kasi.
Ah, cake. Walang hiya ka. <laughs>
Sabi mo. Bakit? Dito kaya. Ayan, belt, oh, suot ko na.
So, pakita mo.
Hindi makita. Ayoko na kanina.
<laughs> Pero kanina, may video ka talaga belt ka.
Ayan.
Yay! Oh, yung next gift.
Nina! Sige ba ito? Ay, Teacher Lynn.
Ay, really? Tama.
Ay, buksan natin yung sa'yo.
Paano yung akin?
Hindi mo ba, che. Hindi, video niyo ako pag ako na.
Jorlene. Alam ko.
Hey.
Gusto ko yung sa kanya eh.
Tigas ah.
Ah, go, go.
Matigas malambot.
Sa'yo ba yung pinaka-cute ng mga regalo?
Oh, ano ba ito? Oh. Regalo?
Ay! Kanina yan! Ba't pa binuksan?
Ayoko nga! Palit tayo. <laughs> Sabi ko, bakit gano'n?
<laughs>
Yay!
Caught on cam.
Na-video ko. Galing namin, no?
<laughs>
Mga engot tong dalawa to.
Na, nakuha.
Actually, ano, sinadya namin yun.
Nakuha yung katalinuhan niyo.
Ayan, open ko na siya. Hulaan ko, notebook. <laughs>
<laughs> Pangasar.
Yan ba yung gusto mo?
Yay!
Yan ba?
O, ata. Kalimutan ko na.
Kata.
Nakalimutan ko na rin. Ayan, tama-tama, may lalagyan ako.
Yay! May wallet na ako! <laughs>
Ayan, may nagregalo din sa'yo ng wallet.
Sa wakas, kala ko hindi matutupad.
Si Jerlyn, di ba binubuksan? Gusto niya talagang i-focus.
Wait lang, saan ko sinasabit?
Eh, itong ano to eh, yung kay Nina, alam ko na.
Ah, hindi ko pa alam eh.
Ayoko masira yung ano, wrapper.
Paper.
Ah, sige.
Ay, oo nga. Ang ako, ayan.
Ano yan? Board.
Yung whiteboard.
Uy, intindihin mo ako, ano yung maliit na bagay na yun?
Para sa director.
Saan ko ba nakita? Saan ko ba nabili?
Mabilis kay Nina, Nina.
Ang init na ng camera ko, dalian nyo. <laughs>
Hindi mo pa nabubuksan yung sa'yo.
Oo, oh, i-video niyo rin ako.
Ay, wag mo.
Yung
Hindi ako mag-video sa akin. <laughs>
<laughs> Sige. Bahala sa buhay mo. Si Jack.
Ay, okay, ganyan.
Video niya.
Photographer ko ka sarili ko eh.
Nina, ano ba itong ginawa mo? Sana yung madali lang.
ano to?
Hindi ko nga alam.
Ah, baka magnet. Yung sa note.
Diba na
Magnet, no?
Alam ko, binili mo to kahapon.
Talaga?
Sabi ko ka. Ay, ikaw ba yun?
Oh?
Yung bumili.
Ah! Ah! <laughs> Gumawa niyo.
Nina! <laughs>
<laughs> Pinilas mo yung name mo.
Nina, isuot mo na.
Oo, oh, may headband ako eh.
Ang cute! Color!
Yellow?
Ang bagal naman magbukas ng regalo, oh. Bubuksan lang eh, 10 oras
Ay, may isa pa.
Kasi yung SpongeBob, naiintriga ako.
pa.
Hindi, kasi Jasmine, inubos namin yung memory mo.
Ay, ano to? Ay, ito yung magnet.
Bahala kayo, lalayasan ko kayo, uuwi ako.
Magnet? Ay, may pamaypay na ako, di ako maipan sa biyahe.
Ano to?
Yes naman ang pamaypay.
Tapos wala akong mahanap na Superman.
Earth-friendly yan.
Kaya si Patrick na lang.
Ala. Hi, Patrick. Ano to?
Hindi ko nga alam eh. <laughs>
Para saan to? Ano si Patrick?
Hindi ko siya alam. Basta si Patrick siya, kaya ko binili.
Ano to?
Hindi ko alam. Basta si SpongeBob siya.
Alam ko yan. Yan yung nilalagay sa, ano, Crocs.
Ay, <laughs> tayo Crocs.
Saan?
Sa Crocs.
<laughs>
Maraming ganyan sa Clipper.
Oo, sa Clipper.
Oo, sa Clipper niya binili.
Sa Crocs lang talaga yan?
Doon sa mga butas-butas.
Ah.
Ah, ganun.
Halika, bili tayong Crocs.
<laughs>
Papabili mo ba sila ng ganun eh, no?
Next Christmas, ha. Dapat Crocs na.
Crocs naman.
No!
Para may gamit yung...
Kaya dalawa na headband ni Nina.
Uy, regalo ko pa.
Where is that?
Meron pa ba isang gift na hindi nabubuksan si Jerlyn?
Ako tapos na pa.
Yung kay Frances.
Ano ba regalo mo sa akin? Ay, hindi. Suot ko na pala.
<laughs> Ulyanin. <laughs>
Yung regalo ko sa akin, nasa lang. <laughs>
Yung regalo ko naman, bilis, bilis. Yung regalo ko.
Oo, pero sandali. Si Jerlyn yung binubuksan yung isang regalo.
Sorry naman na. Eh, baka masira kasi.
Kaya nga, regalo ko nga yun, hindi pa binubuksan.
Alam ko to eh, alkansya sa Clippers.
Kaya nga, eh, hindi yan sa clipper, wala nga clipper sa Mega Mall.
Ay, oo nga. Clippers, ang daming Clipper.
<laughs>
Ay, pumunta pa akong try nun.
Mamaya ko na pala dito.
Ay, sorry. Okay lang yan. Nakakatawa yan.
Ay!
<laughs>
Oh, wala magmumura. <laughs>
Cute! Kakaiba!
Wala na wala na naging alkansya.
<laughs> Natapak!
Hindi, yung birthday mo. <laughs> Wow, ang stig!
Ay, cute!
Ah! Magnetic din yan.
Ay, talaga? Paano naging magnetic?
Dikit mo sa ref.
<laughs> Tanggalin mo yung bilog, bilis.
Dikit mo sa ref.
Social!
Tanggalin mo yung bilog.
Uy, may price pa, joke. <laughs>
Kala ko isuot ko may price. <laughs> Wala yung price.
Ay, saan ibuksan?
Weird.
Bagay sa'yo. <laughs> Ayan, maglaro na tayo.
Ay, oo nga!
Di ba ang cute?
Kahit saan! Kahit saan!
Para walang makanakaw, ikaw na.
Na-amaze siya.
<laughs> Walang makakanakaw.
Balik ka.
Thank you, Frances.
Hindi obvious.
So cute.
Kanina.
Wait.
Buksan mo na.
Ayan.
Ang cute naman.
Nina, buksan mo na.
Hawakan mo ito, babato ko sa'yo.
<laughs> O sige, akin yan.
Isama mo yung regalo ni Nina, magnetic din yan, di ba? <laughs>
Magnetic ka pala eh, Geraldine Bakal. <laughs> Bakal.
Alam mo na yan, Nina.
Wow! Color green! Uy, saka madaming laman.
Yeah!
Oh, nakakatuwa.
Ang dami laman na papel.
Hindi, I mean yung ano, madaming yun.
Nalalaman, ano.
Okay, Jasmine na.
<laughs>
Contain.